Alam ng kumichile, dito kami spot. Ayan, mga oriente po kami saka ano, magdadala. Ito nga lalagyan natin, oh. Sana marami mahuli. Ayan, fishnet. Ayan, kasama natin mga bata. Ayan. <laughs> Ayan, dito tayo. Oo, dito tayo. Sa may ilalim ng kumichile. May lilim po rito. Ayun si Bunso, nangunguryente na. Magdadala rin po kami. Hindi, pagpagin mo. Ayan, oh. Ano pa isa? Ano pa isa? Ayan po, oh. Borse sa katilapia, oh. <laughs> Wala, ano?
Dito na.
Eh, ano, hindi. Ayun, oh. Ay, janitor.
Yan, bravo.
<laughs> Saan?
Ayan, ayan.
Ayun, oh. Ay, gurami, oh.
Dito, maligo ka dito.
Gurami.
Ay, simento na eh. Kunin pa yung mga maliliit siyang meron.
Oh. Wala, ano? Ayun, magdadala naman kami ni Bunso. Tinesting po namin kanina sa kuryente. Ayun, magdadala naman. Ah, si ano yun, sumutugtog, si Ice Cream. Yun, bilag, oh. Ah, Bunso, kakapay mo.
Malalim yun.
<laughs> Malalim po yung naging sa Bunso. Hintay lang po lang lumubog ng dala. Ay, may huli sana, Bunso. Yung pangit, no? Bumubulo.
Nakakalimutan ko, may
Ano magalaw, ano?
mga puro sukal.
Puro dumi po ang nahuli. Wala man lang na, ano. Yan, marami panigurado dyan, ano? Ayun, ayun.
Yun! Tilapia. Tilapia, ayan, bilis.
Ano, dyan. Malalim kasi yan, ano?
Yung bewang na yun.
Maganda niya, may panguryente tapos may pamantika. Umano yung kangkong, ayan.
Ayan, may dalag na po kami nahuli oh. Ayan oh. Yung susi natin kinuha mo? Kinuha mo yung susi? Ano mo susi?
Anak! Ay, biya, boss nito.
Ayan oh, lumutang oh. Ano yun?
Akin ang biya, ayan.
Ayun, laki no. Hop. Huli ka. Balbon. Huli ka balbon. Ayan oh. Oh. Ayan oh, biya ah. Andiyan, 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 dali. Tumakbo dyan, tumakbo. Parang dalag ah. Parang dalag.
Ano, sukol na.
Parang dalag yun. Ayun, ayun, lumabo. Parang dalag yun ah. Magtutugisan pa po sa isda.
Makakita ko na eh.
Nawala yung tumakbo, no? Pabilis eh, gumuguhit eh. Ayan. Ayun oh, ayun, sa may kangkong oh. Sa damo.
Tara, boss nito.
Ayan dyan.
Ano dito, sa ilalim.
Sa.
Ay, hito mo na ito.
Ayan, hito oh. <laughs> Uy, hito. Okay, pindot, pindot. Ayun oh. Ayan po, hito oh. Ayan, hito. Ayan oh. Ayan.
Maret.
Wala ka. Gugulat ako eh.
Hindi ka na isda.
Matakbo na rin bunso niyo mga isda. Ayan po, may driver kami, bata. <laughs> Ayun oh. Kami kaya po yung driver namin na bata oh. Batang maliit. Ay, mga kalabsaw dyan. Diyan, igat. Ayun. Diyan, andyan oh. Sa ilalim ng kangkong. Ayun oh, ayun oh. Sa ilalim ng kangkong.
Ayun oh, ayun oh.
Maliit.
Ayun oh, pwede na yan. Ah, paliga ito. Ayan, shoot oh. Ayan po, dalag. <laughs> Ayan.
Ano, sa gilid na.
Ha? Ano? Ayan.
Putang ka.
<laughs> Palaka po, laki oh. Asan? Ano ba yan? Ito.
Itong maliit.
Asan, asan? Asan, asan? Asan na? Nawala?
Palutang na.
Wala. <laughs> Ilalim ng mangga. Ayan.
Ayun.
Saan?
Dito, ayun.
Asan, asan? Ayan. Uhuhuy! Ito oh. <laughs> Nasa ilalim ng imburnal ang isda. Ilalim ng imburnal yung hito, ano? Ayan oh, hito saka ano po, dalag. Oh, baka matibo ka ng hito ah. Dandan lang. Ito pa hito, sa may ano pa. Oh, dandan ka lang. Ayan. Ayan, biya, laki oh.
Kasi tayo mga kumera dyan.
Okay. Okay. Baka matibo ka ng hito ano. Ayan pa, ayan pa. Sayang yun ah, hipon malaki.
Yun. Lapis lang, putang na.
Ayun.
Ano ba yun?
Bumangga, bumangga. Andyan. Andyan, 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 andyan. Bumangga sa stick ano.
Oo.
Malaki yun, bumangga.
Yun, ayun na naman.
Ha?
Nandiyan na naman, boss. Ito, bumangga na naman.
Sa ilalim ng imburnal yan.
Oh, baka bayaw ko yun eh.
<laughs>
Alam mo.
Ayun, ay, janitor.
Ayun, buhito.
Eh, ito, ito. Eh, janitor din eh. <laughs> Janitor din eh. Oh, janitor na naman. Asan, ano? Ayan, bilog. Oh, hoy. Ayan po. Yup, halika na rito, ah. Ayan po, ah. Dalag, oh.
Ako tumama sa isa ko na lang doon.
Wala na naman, oh. Pero kalaki ng bumangga sa ilalim ng imburnal, ano?
Kaya sundot kaya ayaw mo naman.
Malaki yan.
Parang mahina.